Na.
Tita!
Ayun, ta. Ilang itlog mo? Dalawa?
Dalawa.
Dalawa itlog mo?
Pwede rin marami.
<laughs>
Dalawa lang itlog ko, pero pwede man marami.
Oh, bili, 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 bili ng gulay. Gulay, gulay kayo dyan, gulay.
Ilan?
Ayun, oh, yung munggo, ano. Oh, bili, bili ng gulay, gulay, oh.
Quince to isa ha? Baka magtaka ka.
Ha?
Ano yan?
Kalabasa.
Magkano?
Quince.
Kilo.
Oh, ilan? Tatlo?
Ano pang iba dyan? Ah,
Pipino, okra.
Ano yung munggo?
ah may pipino ka?
Magkano?
Meron.
Magkano isa?
Tag quince ang balot.
Ilang piraso yun?
Apat, ano yata ito?
Ah, bumili yung anak ko, quinse ang isa.
Saan?
Sa palengke.
Pero buo naman yun. Ano, buo yun, ma.
Dagdagan mo na lang.
Wala na.
Saan ba yan?
Hmm, kasi pag
Nakabili na.
Dagdagan mo na lang. Friday ngayon.
hindi, yan, hindi, yan na lang kasi wala akong
Oo.
Gulay, gulay, gulay.
sixty.
sixty ba?
Ay, thirty.
forty-five ka.
Hindi! quince, quince, di ba thirty?
forty-five nga.
Oo, yun. Oy! Bata!
Gulay, gulay, gulay. Bili na kayo na gulay para maubos na kagad.
Kuya, oy, takbo. Nasaan ang isa?
Dagdagan nyo ng itlog.
Ando nyo man dito!
Oh, itlog, itlog. Dagdag daw itlog. <laughs> Ah, gulay, gulay.
Hello po, naka ano yan yan? Naka YouTube yan. Gulay oh!
Ah, gulay na kayo dyan da. Gulay, gulay, gulay.
Gulay na ng diday.
Gulay, gulay ni Diday. Gulay para maubos na. Bili, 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 bili. Gulay, gulay. Magkano yan?
Salamat.
Ate Mara, gulay!
forty-five?
Oo.
Mm.
Mura lang.
Oh, mura lang daw, mura.
Hoy!
Pero napaubos mo yan maghapon.
Meron din niya.
No.
Hindi ako umuwi na hindi ubos to eh.
Ah, okay.
Sayang kasi.
Kasi sayang, no? Yung puhunan. Tapos, sayang din.
Oo nga eh, oh. Hoy, uwi na kayo doon. Ipauwi mo na sila.
Mm. Ah, gulay, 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 gulay. Lakad, lakad na. Pag ayaw nyo na. Ayaw nyo ng gulay. Andun na.
Tita!
Ayun, ta. Mm.
Itlog na
Itlog ni boss. Ilang itlog mo? Dalawa?
dalawa.
Dalawa itlog mo?
Pwede rin marami.
<laughs>
Dalawa lang itlog ko, pero pwede man marami.
Dalawa itlog niya, te.
Eh, tanong lang kasi yung iba sabi niya maraming itlog ko eh. Diba? Ilang itlog mo? Dalawa?
Kuya, sabi dalawa lang itlog niya.
Kasi, di ba, sabi niya ba, ilang itlog mo? Sabi niya, marami.
Ayaw, di ma.
<laughs> Dalawa lang itlog. <laughs> Oh, bili-bili na itlog, mantika, oh. Magkano yung mantika?
eighty-five.
Oh, eighty-five lang pala yun eh.
Itlog.
Mura na.
Magkano? Yung totoo.
Bumaba na.
Ano? one fifty.
Mataas lang manok paghapon.
Ayaw, di ma.
Paggabi.
Tumakbo na si Ambay.
O, yan bay.
Oh, it- oh, mantika kayo dyan, mantika, oh. Mura lang yan. Yan ang takalan na isang litro yan.
Ang tindahan ko hindi na nakikita.
Perak na salti.
Sa totoo lang talaga.
dua puluh. Teka, kalinan ko ba kaya para sa oh, kuha.
Itlog, itlog kayo dyan. Bo, magkano isang ano, tre?
Adi.
Tatapuno.
Hindi.
Dito, two hundred.
Ah, two hundred.
Ah,
Oh, itlog kayo dyan, two hundred na. Mura-mura na lang.
tulungan ni Manok.
Karan sa.
Adi, patari ka na tiyaga pa mama sa akin.
Hindi pa makan sanggarot timang ko hindi.
Gusto niyo panindahan dito, bili na kayo kay Ate Ambay, oh.
Ah, na.
Wala.
Hindi ni nani masama.
Sana all.
Mm.
Eh, napa eh. Hindi nga may namba yung pula ka na ni kay.
Mm.
Ay, para ko sir. Ako man sa puwa kapamika.
Ay.
Ay marako girte je kalau juga nena.
Sekali kamu ka pembata, payo gua napa
Ah, nanakuha
Mm.
pembataran no?
ka muna. Uh, pamika ko sa puwa.
Mm.